Maaaring makulong ng 10 araw si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy kung hindi ito sisipot sa Senate investigation para sa mga kasong inihaharap sa kanya, kabilang na ang sexual abuse kahit na ipinatawag na ito ng Committee on Women. Ito ang babala ng legal expert na si Attorney DJ Jimenez sa kanyang panayam sa programang 2x2 na base anya sa mga nakasaad na panuntunan sa 18th Congress.
Kung susundan natin yung internal rules ng Senado by a votes of two-thirds, ay pwede nilang i-cite in contempt si Pastor Quiboloy. At pag sinite nila in contempt, ay maaaring ma-orderan na makulong si Pastor Quiboloy ng mga 10 araw.
Paliwanag pa ni Jimenez, sa pamamagitan ng ganitong investigasyon sa Senado, titignan ng Kongreso kung may mga batas na dapat pag-igtingin para sa investigasyon at dito na anya pumapasok ang human trafficking law sa bansa. Si Quiboloy mismo ang nagsabing hindi ito pupunta sa investigasyon ng Senado para sa mga naturang kaso dahil anya, korte lamang daw at hindi isang Senate hearing ang maaaring tumukoy kung ang isang tao ay guilty o inosente. Ito ang sinabi ng pastor sa isang audio statement na kanyang ipinost sa kanyang social media page. Paghahamon niya pa kina Senator Risa Hontiveros at sa mga witness na mga dati umanong miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, magpunta raw sa korte at sampahan siya ng kaso. Matatandaang sa simula ng pag-iimbestiga ng Senado sa mga alegasyong ipinapataw kay Quiboloy, sinabi ng mga witness na nasaksihan nila mismo ang ilang insidente ng sexual abuse sa loob ng organisasyon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.